Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang NEDA, PSA at DSWD na i-monitor ang tulong na maibibigay ng 4Ps sa mga benepisyaryo nito sa gitna ng inflation. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Pamela Adriano.
Nagbigay ng direktiba si Pangulong Bongbong Marcos sa National Economic and Development Authority, Philippine Statistics Authority at Department of Social Welfare and Development na pag-aralan kung paanong mabisang makakatugon ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps sa mga epekto ng inflation sa mga mahihirap o sa mga benepisyaryo ng programa. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, nais daw ng Pangulo na magawa ang pagsusuri rito sa lalong madaling panahon.
At isa sa mga inatasan niyang pag-aralan namin is paano wag mag-diminish or mabawasan yung halaga ng mga financial assistance or grants na ibinibigay natin sa ating mahihirap na kababayan. Alam naman natin na ginagawa ng economic team lahat para mapababa ang inflation, pero habang ginagawa nun, kailangan kaakibat yung pagprotekta sa value ng peso value ng mga grants na ibinibigay natin. Katulad sa 4Ps at sa iba pang mga programa na nakatuon sa pagbigay ng social protection sa pinakamahihirap nating mga kababayan.
Giit pa ni Gatchalian, patuloy niyang humahanap ng iba't ibang programang gobyerno para masolusyonan lalong-lalo na ang malnutrisyon.
Ayon pa sa kalihim, makikipag-ugnayan ng ahensya sa NEDA at PSA para magamit ang best index para maisaayos ang tulong pinansyal ng gobyerno. Para anya hindi raw ito napag-iiwanan sa gitna ng pagsipa ng presyo ng mga bilihin. Ang 4Ps program sa ilalim ng Republic Act 11310 ay nagbibigay ng cash grants sa mga benepisyaryo nito. At para madagdagan ang halaga ng tulong pinansyal, kinakailangan magpasa ang Kongreso ng bagong batas para rito. Pero paliwanag ng kalihim, imbes na magkaroon ng panibagong set ng cash grants, inatasan sila ng Pangulo na lumikha ng isang formula na maaaring maisaayos base sa kasalukuyang presyo ng mga bilihin at sa sitwasyon ng inflation sa bansa. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Iminungkahi ang flexible work arrangements para sa mga empleyado ng mga ahensya ng gobyerno. Ayon sa Civil Service Commission, ito raw ay posibleng makabawas sa bigat ng trapiko sa Metro Manila bilang pagtugon na rin sa inisyatibo ng Metropolitan Manila Development Authority. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Nicole Lopez.
Hinimok ng Civil Service Commission ang mga empleyado ng ilang ahensya ng gobyerno na i-adopt ang flexible work arrangement upang makabawas sa traffic sa Metro Manila. Ayon sa Civil Service Commission, ito'y bilang pagtugon sa inisyatibo ng MMDA na pagaanin ang sitwasyon ng traffic sa NCR. Pero sa panayam ng DZRH kay Commissioner Aileen Lizada, hindi automatic ang flexi work arrangement sa lahat ng empleyado ng gobyerno. Ito'y dahil kailangan pa itong pagkasunduan ng empleyado at ng kanyang bisor at depende ba ito sa kanilang trabaho. Sabi ni Lizada, kung output-based ang isang empleyado, papayagan siya ng flexi work arrangement pero hindi ito pwede sa mga empleyadong frontliner. Kung ikukonsidera naman ang 4-day work week, sinabi ng Civil Service Commissioner na kailangan pa rin itong pag-aralang mabuti.
Ang pwedeng mag-work from home po ay yung mga nagre-research, yung mga policy making, yung mga ganun ho, yung output driven.
Mhm. Mhm.
So pag-usapan ho nila yan ng supervisor nila, sasabihin na, kasi sa gobyerno meron kaming IPCR, o, ito po yung Individual Performance Competence Rating. So, sinasabi ko dito, example, in one month, ang trabaho ko ay lalabas ako ng 10 research papers.
Mhm.
Example ho, no? Pero kung mag-work from home ka, siyempre dadagdagan yon.
Mhm.
Kasi hindi ka na nga nasa, you save time. So, pwede nilang gawing 15 ba? Or 14 ba? Depende sa pag-usapan and depende po sa complexity ng trabaho niya.
Mhm.
Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pinamamadali naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagtatapos ng Community-Based Monitoring System o CBMS. Layon nito na makuha ang datos ng mga mahihirap na Pilipino sa bansa upang makatiyak na makapagbibigay ng sapat na pangangailangan sa mga ito. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Pinamamadali na ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagtatapos sa Community-Based Monitoring System o CBMS ayon kay Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian. Ang CBMS ay isang system kung saan kokolektahin, ipoproseso at iva-validate ang datos na gagamitin sa pagsasagawa ng poverty analysis sa bansa. Ito ay bilang kapalit sa dating poverty database ng DSWD na listahan na ginawa noon pang 2019. Ipinag-utos naman ni Gatchalian sa Philippine Statistics Authority o PSA na i-update na nila ang kanilang listahan sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps upang matiyak ang pagbibigay ng mga pangangailangan ng mga benepisyaryo. Samantala, sinigurado naman ni PSA Undersecretary Dennis Mapa na kapag nai-release na at nakuha na nila ang budget para rito ay posible na itong matapos sa huling bahagi ng taon. Ayon pa kay Gatchalian, bukod sa DSWD, magagamit din daw ang CBMS na ito ng iba't ibang ahensya na may anti-poverty programs na ipatutupad.
Mayorya naman ng mga magulang ay pabor sa panunumbalik ng dating school calendar para sa school year 2024-2025. Ayon sa Teachers Dignity Coalition, lumabas sa isang survey na maraming magulang ang gustong ibalik sa Hunyo ang pagsisimula ng klase na magtatapos naman sa buwan ng Marso. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Kyle Bulyas.
Pabor sa maraming magulang ang pagbabago muli ng school calendar ng Department of Education para sa school year 2024-2025. Ayon kay Benjo Basas, National Chairman ng Teachers Dignity Coalition, lumabas sa survey na maraming magulang ang gustong ibalik ang pasok sa nakagawiang school calendar kung saan ang umpisa ng klase ay sa Hunyo at magtatapos naman sa buwan ng Marso. Paliwanag ni Basas, pangunahing dahilan nito ay ang matinding init na nararanasan ng mga guro at estudyante sa loob ng silid-aralan lalo ngayong summer. Kasama rin sa kinonsulta ng DepEd ang mga prinsipal mula naman sa mga pribado at pampublikong paaralan.
Well, we assume kasi kasama naman po sila, no, doon sa mga ginawa, no. For the first time, nagkaroon ng malaking consultation ng DepEd eh.
Kinonsulta.
We were there, no? Nandun din yung samahan ng mga principals, andun din yung mga private schools, andun yung mga PTA, no? Ibig sabihin, ano po ito, no? Widest consultation, ano, ang ginawa ng DepEd rito. At yun talaga yung lumalabas sa consensus. And even yung, alam mo yung binabanggit natin kanina ng mga tag-ulan sa June at July, kasama yun sa kinonsider, no? Kahit ang PAGASA po may comment eh, no? Kahit yung pag-aaral ng Philippine Normal University, no? Yun yung isang mahusay po, no, na basis na ginawa ng DepEd rito tungkol sa impact, no, ng lahat-lahat.
Dagdag pa ni Basas, nakahanda ang DepEd sa posibilidad ng mga suspensyon ng klase dahil naman sa malalakas na bagyong tumatama sa bansa. Kailangan lamang umanong matiyak na mapupunan pa rin ang 180 araw ng pasok sa paaralan. Sa bisa nga ng DepEd Order No. 003 Series of 2024, magtatapos ang school year 2023-2024 sa May 31 at mag-uumpisa naman ang susunod na school year sa July 29, 2024. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Kyle Bulyas. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Magandang balita naman para sa ating mga solo parents dyan dahil makatatanggap na kayo ng libreng health services na nakatakdang ipatupad ngayong taon sa Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Makakatanggap na ng libreng health services ang solo parents ngayong taon. Ayon kay National Council for Solo Parents Secretary General Red de Guzman, inaantay na lamang nila ang guidelines mula sa Philippine Health Corporation bago ito tuluyang ipatupad. Ayon pa kay de Guzman, sa bisa ng health insurance coverage, sasaluhin na ng gobyerno ang monthly contributions ng mga solo parent kahit pa binabayaran na nila ito o ng kumpanya. Maliban dito, magkakaroon din ng 1,000 peso monthly subsidy ang mga sumusweldo ng 250,000 pesos pababa kada taon at hindi benepisyaryo ng 4Ps at 20% discount naman sa ilang bilihin dagdag pa sa value-added tax discount. Ang diskwento ay magagamit basta't magpakita lamang ng solo parent ID cards at booklet na pareho sa senior citizen discount. Kabilang sa maituturing na solo parent ay ang mga byudo o byuda, biktima ng rape at nabuntis, nakakulong ang asawa ng 3 buwan pataas, may PWD na asawa, annulled at may alagang anak na 22 years old pababa, at ang mga hiniwalayan ng asawa ng 6 na buwan pataas.
Isa pang good news para naman sa mga nag-take ng exam sa Master Plumbers Licensure Exam ngayong taon dahil baka isa ka na sa higit 1,500 na pumasa. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Arnold Herrera.
Inanunsyo ng Professional Regulation Commission o PRC na nasa 1,594 mula sa 3,594 na exam takers ang pumasa sa Master Plumbers Licensure Examination ngayong 2024. Ibinigay ang nasabing pagsusulit ng Board for Master Plumbers sa Metro Manila, Baguio, Butuan, Cagayan de Oro, Cebu, Davao, Iloilo, Koronadal, Legazpi, Lucena, Pagadian, Rosales at Tacloban nitong buwan. Nakakuha ng pinakamataas na marka si Arlan Feo Arnaiz Santillan na mayroong 88.80% mula sa University of Mindanao, Davao City, habang ang best performing school naman ay ang De La Salle University Manila na mayroong 14 takers na pasado mula rito. Kabilang naman sina Honorable Reynald B. Ilagan, Chairman, Honorable Pedrito D. Camilet Jr. at si Honorable Jaime Hahay E. Cruz ang bumuo sa miyembro ng Board for Master Plumbers na nagbigay ng naturang pagsusulit. Kilala ang mga tubero bilang malaking parte ng mga manggagawa sa construction dahil sa kakayahan nila sa pag-aayos ng mga linya ng daluyan ng tubig, basura at gas sa bawat gusali. Samantala, April 8 naman ang simula ng registration sa pagkuha ng professional IDs at Certificate of Recognition. Mangyari lamang na bumisita sa official website ng PRC para sa iba pang mga detalye.
Another pride para sa ating mga Pinoy, lalo na sa husay natin sa paggawa ng mga pelikulang Pilipino. Dahil naging matagumpay ang isinagawang unang MIFF sa USA, kung saan hindi lang sa ating bansa maaaring makilala ang gawa nating pelikula, kundi maging sa buong mundo. Narito ang iba pang detalye sa report na ito. Naging matagumpay ang isinagawang kauna-unahang Manila International Film Festival o MIFF sa Hollywood, USA. Tampok sa nasabing festival na ito ang mga pelikulang Pilipino na naging bahagi na ng nagdaang Metro Manila Film Festival katulad ng Firefly, Gomburza, Rewind at iba pa. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority Acting Chairman Attorney Don Artes, ang MMDA at MMFF ay magkasama sa hangarin na mas lalong ipakilala at ipagmalaki ang mga pelikulang Pilipino, hindi lamang sa bansa kundi pati na rin sa buong mundo. Aniya, isa ring dahilan ng paglulunsad ng MIFF ay para sa mga kababayan natin sa ibang bansa na naging tradisyon na o nakasanayang manood sa sinehan tuwing araw ng Kapaskuhan upang suportahan ang mga pelikula sa MMFF. Dahil dito mas maraming Pilipino na sa iba't ibang panig ng mundo ang mga maaabot ng mga itinatampok na mga dekalidad ng mga pelikulang Pilipino. Itinanghal bilang kauna-unahang MIFF Best Picture ang Firefly na sinundan naman ng Gomburza at Mallari. Itinanghal namang Best Actor sina Dingdong Dantes at Piolo Pascual at si Vilma Santos naman para sa Best Actress. Nagpaabot naman ng pagsuporta si Department of Interior and Local Government Secretary Attorney Benhur Abalos at sinabi na hindi lang pagtatampok ng pelikulang Pilipino ang naganap, kundi isang patunay na likas ang kagandahan ng kultura ng Pilipino at husay pagdating sa larangan ng sining.
Sa ibang balita, pansamantala namang binuksan ang tulay na nag-uugnay sa San Juan, Batangas patungong Sariaya, Quezon matapos itong masira dahil sa bagyo na dumaan sa nasabing lugar. Ang iba pang detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Benji Antioquia.
Pansamantala nang binuksan ang Bantilan Bridge na nag-uugnay sa pagitan ng San Juan, Batangas to Sariaya, Quezon matapos itong bumagsak at maputol sanhi ng bagyong Sipaing halos higit isang taon ang nakalilipas nang maparalyze dito ang mga commuters na nanggagaling sa Batangas at galing naman ng lalawigan ng Quezon. Sa ngayon, pansamantala nang nadadaanan ng mga light vehicles ang nasabing tulay at ilang buwan pa ay totally bubuksan na ito para sa maibalik ang normal para sa mga commuters. At ayon dito sa pahayag ni 2nd Engineering District DPWH sa pamumuno ni District Engineer Rosario Naka, patuloy anya ang pagkukumpuni at lalong pinatibay ito batay na rin sa pakikipagtulungan ng Quezon Provincial Government sa pamumuno naman ni Quezon Governor Helen Tan at Congressman David Gigi Suarez ng 2nd District ng Quezon. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Benjan Chukia, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
At The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Maxine Medina, buntis na sa kanilang first baby ng non-showbiz husband nitong na si Timmy Llana. Ang iba pang detalye sa mundo ng showbiz, tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Soon to be mommy na ang beauty queen turned actress na si Maxine Medina. Sa isang Instagram post, idinaan ni Miss Universe Philippines 2016 ang pagbabahagi sa naturang good news kasama ang kanyang non-showbiz husband na si Timmy Llana habang hawak ang isang ultrasound photo. Aniya, punong-puno ng love and excitement ang kanilang puso bilang first-time parents sa kanilang paparating na little bundle of joy. Kwento pa ni Maxine, totoo raw palang hindi mapipigilan ng isang ina na maging emosyonal kapag nadinig na ang heartbeat ni baby. Bumuhos naman ang congratulatory message para sa magandang blessing na ito sa mag-asawa. Kung matatandaan, Oktubre noong nakaraang taon, dalawang beses nagpalitan ng matamis na I do sina Maxine at Timmy. Una sa pamamagitan ng isang church wedding sa Antipolo na sinundan ng isang beach wedding sa Coron, Palawan. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po ang iyong Showbiz Angel Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. Tang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang kauna-unahang pagkakataon na isinagawa ang MIFF sa ibang bansa, partikular na sa Hollywood, USA, kung saan naging instrumento ito na mas makilala pa at maipagmalaki natin ang galing at husay ng mga manggagawa sa industriya ng pelikula sa Pilipinas. Naging hakbang rin ito na makita ng iba, lalo na sa iba pang panig ng mundo, na maitampok ang mga dekalidad na pelikula gawa ng mga Pilipino. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.